The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Gomez.
Pastor, good morning! Wednesday na.
Praise God!
Hello, good morning, Cha. Of course, good morning, Ted. Yan.
Ba, naka-photon ka rin ba, Pastor? Parang photon na. Oo ah.
Hindi.
Nako, kailangan mo na magpalit ng
<clears throat>
Baka
photon. Kasi doon, magkaharap kayo sa upuan ni Ate Grace.
Oh.
Problema, sino magmamaneho?
Naku.
Yun lang ang problema.
<chuckles>
Oo nga pala.
Si Seth. Si Seth ang kukunin ko, magaling magmaneho.
Oo.
Okay, sige. So Brad, marami nag-aabang nito at dito ho tayo huhugot ng ating pong katanungan para bukas na ating po namang What's on Your Mind. Alright, Brad.
Yes, Brad Ted. Yes, good morning lang sa lahat na nakikinig. Si Architect, si Engineer Ronel Samson. Thank you so much for tuning in. Brad Ted, kahapon sinabi natin na yung mercies and grace ni Lord available yan ting umaga. Okay? So meron pong grasya ang Diyos sa atin upang tayo biyayaan sa araw-araw na ginagawa ng Diyos. Nabasa ko nga recently lang sa isang article na ang mga Pilipino raw, ang tindi pala ng pinagdadaanan natin. 7 out of 10 Filipinos daw nag-i-struggle sa pag-deal sa financial challenges, utang. Sabi nga dun sa article, recent lang to, making the Philippines the most stressed nation pagdating sa managing household finances. Sabi nung isang ini-interview doon na clinical psychologist. So pagdating po sa pera, medyo, of course, marami po may, lahat naman siguro ng tao may mga challenges when it comes to finances, ano? Pero po, ang Pinoy daw, 7 out of 10. At marami daw po nagiging dulot itong financial anxiety na to na dinadala sa atin. Illnesses, kung ano-ano, dikit-dikit, heart problem. Ang advice lang po dun sa article, ilista mo lahat ng utang mo and then yung mula pinakamaliit, yun ang simula mong bayaran. 10 piso, may utang kang 20 rito sa kanto, <laughs> may utang kang 200, 500, and before you know it, unti-unti, gumaganda yung pakiramdam mo na nakakabayad ka. Pero gusto ko lang po kayong encourage. Meron po akong verse sa Bible na pag-aaralan natin ngayon. Pagka iko'y maraming pinagdadaanan, nagdudulot ito ng anxiety, depression to the most. Ano? Sabi po sa Filipos 4:6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin, may pasasalamat. Una po niyang command, huwag ka matakot. Do not fear. Huwag ka mabalisa. Huwag ka maging anxious tungkol sa anumang bagay. Kasi po, pagka tayo may relasyon sa ating Ama sa Langit, The God who created everything. Just like a 2-year-old, walang keme na humingi sa tatay, dapat po ganun daw po yung ating perspektibo. Mayaman ang aking tatay, He created everything, ba't ako matatakot? Alam mo na ipoprovide niya yung iyong pangangailangan. Now, paano daw to sa panalangin may pasasalamat? Huwag mo yung panalangin merong sumbat. Eh, Lord, bakit ako mahirap? Bakit yon mayaman? Ba't yung mga corrupt doon sa gobyerno ang yayaman? Ako, tama ang labang ko, diretso labang ko, bakit ako mahirap? Huwag po'y ganun panalangin. Yung may pasasalamat na, Lord, buhay ako ngayon, may pagkakataon akong dumulog sa'yo. Salamat sa opportunity na ako'y humihinga this morning. So again po, huwag po tayo matakot. Ang ating Ama sa Langit, the most powerful, the all-powerful, created everything, will provide for our needs. Filipos 4:6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Tayo po'y manalangin, Panginoon, it all boils down to relationship. Kapag kami may relasyon sa iyo, wala kami magiging takot. Hindi kami mababalisa tungkol sa probisyon, pagkain sa araw-araw, dahil alam namin na hindi mo kami pababayaan kailanman. Salamat, Lord, sa mga taong katulad ni Nanay Serafina na tinataguyod ang kanyang pamilya. Alam namin na yung munti niyang barbecuehan, Lord, pagyayabugin mo to. Yung bagong na bago niyang bili, palalaguin mo ang mga benta na to. At tulungan mo siya, Lord, dahil alam ko siya nananalangin na may pasasalamat. Sampu ng mga nakikinig sa amin ngayon na naghihikahos, lumaban ng patas, manalangin sa iyo, in Jesus' name. Amen.
Amen. Panginoon, salamat po muli sa aming pong pakikinig sa magandang balitang inihahatid ni Brad Jeff. Lord, bless his mission today. Keep him safe and protected. Ang kanya pong mga kasama, ang kanyang pamilya. Lord, alagaan niyo po lagi si Brad Jeff. Lord, today, salamat po muli sa araw na ito, and we pray for the gift of contentment, na kami po'y maging kontento sa mga bagay na amin pong na inyong binibigay po sa amin, sa gitna pa rin po ng aming pagsisikap na alam po naman namin na kayo po ay nagmamasid. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Amen.
Salamat na marami, Brad. So, where to, where to?
Sasamahan ko lang ang aking may bahay, si Grace. Meron na siyang check-up. May blood chem check-up siya ngayon. So, tingnan natin kung bumaba na yung sugar niya. Akala niya raw pataasan eh. So,
<laughs> Oo. <clears throat> Well, I'm sure memorize nyo na yan para, ano, no, para maging maganda ang basa sa resulta po ng mga blood, ng mga sugar-sugar na iyan. Bawas-bawasan po ang kanin.
yes.
So, nasubukan mo na ba yung brown rice, Ma'am Grace? Oo, subukan niyo po yung brown rice.
<laughs>
Malaking bagay, malaking tulong yan. Oo,
Tumatawa sa tabi ko. Nasubukan na raw niya, Brad Ted.
oo.
Oo.
Ano?
Pero isinaing na, gusto pang kainin, sabi niya. Okay na yung sinaing.
Oh, brown rice, 1 cup only.
Yeah, tama.
That's one. Yon, oo. At alam ko na, alam ko nang alam mo na ang dapat na gawin dahil sinabi na rin sa iyo yan ng iyong internist.
Yes. Laging sinasabi.
Ha?
Laging sinasabi ng internist niya. Yeah, sinusunod naman niya.
Mm-mm. Okay, sige. So good luck ha. Salamat na marami, Brad, and God bless you and catch you again tomorrow.
Maraming salamat, Brad Ted. Jay Notorio, thank you for listening. Karen Aguilar and Doc June Aguilar. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.